Magandang hapon po. Yan. Dito muna tayo mag-vlog sa taas. Taas po ng bahay namin. Tayo ko sampahin kanina. Naglaba ako. Naglaba kami, naglaba kami ni nanay kanina. Naglaba kami ni nanay kanina. Konti pa nga yan eh. Konti pa lang yan. Nandiyan kami tutulog ni mother. Yung dalawang ano namin. Dalawang higaan. Saka na ako lalabas ng San Mateo. Saka na ako lalabas ng San Mateo. Shout out po, shout out.